Ayan guys, luto tayo ng pakbet. Ang sahog nito ay hipon cubes lang guys. Hindi tayo nagsahog ng baboy. Ayan, lagay na natin yung gulay. Ayan. Hindi tayo guys nagsahog ng baboy. Ayaw nila ng may baboy. Kasi ang partner niya pritong tilapia. So mas okay kasi mahal ang baboy. Kakababoy lang din namin ng mga nakaraang araw. Ayan, ating pakbet. May kamote siya guys. Walang katapusang halo. Ayan. Lulutuin muna natin siya, igigisang mabuti. Ako guys, pag nagluluto ako ng gulay, hindi ako nagsasabaw. Depende sa gulay. Lalo na ito pakbet. Nagtutubig kasi ito eh. Tapos pag hinugasan mo pa, lalo siya magtutubig. Bukod sa sarili niyang tubig. Ayan, simpleng ano lang to guys, ulam namin, pambahay. Ang partner niya ay pritong tilapia. Naluto ko na yung prito. Nauna na. Ayan, kain po tayo ng gulay, pakbet.
Ayan. Iluluto natin itong mabuti dito. Igigisa natin mabuti. Dito na natin siya lulutuin. Pagluto na, titimpla na natin. Yan na. Lalagay na natin yung oyster sauce. Yan na siya. Luto na. So, hanggang dito na lang guys ang video ko. <laughs> Sa aking pakbet kasi nangangawit na ako. <laughs> Mainit. Pwede ko naman tapusin to hanggang sa naluto. Kaya lang, <laughs> nangangawit na ako. Ayan, mamaya pag finish product to, luto na. Kain na po tayo. Ang pakbet ni Ate Merz. Yee! Ayan, piprito natin to dito hanggang sa maluto siya. Ayan, hindi ko to guys lalagyan ng sabaw. Ayan. Ayan, thank you for watching po. Shout out po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you.